Ito pa yung isang pinakamabisang lunas sa singaw ng dila at sa loob ng bibig. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Ginawa ko na rin ang panggamot ay ang tawas. At saka yung kulay violet na sinasabi ng mga matatanda, pero nandidiyan pa rin yung aking singaw. Lalo na kapag kagat ka ng kagat dun sa singaw mo, so hindi mo talaga masasabi na hindi mo makakagat. So meron ka pang pagkain na makakain na medyo medyo maalat, medyo harsh sa iyong singaw. Kung kaya ito ay talagang nagtatagal ang inyong mga singaw. Itong mga nakikita nyo sa aking video ay napakabisa. Ito ay mayroong Tiger Balm o kung may Vicks kayo ay okay lang. Aloe vera at petroleum jelly. Ang mahalaga dito ay mayroon kayong cotton. Ang gagawin nyo, mag-toothbrush muna kayo, magmumog kayo ng asin at nilagyan ko una ng Tiger Balm or Vicks ay pwede na. So mga ilang minuto lang ay okay na. So kumuha pa rin ako ng aloe vera at aking hiniwa doon sa gitna. At saka ko ngayon na finix doon sa aking singaw sa dila ng mga ilang minuto. At kung gabi naman, ang gagawin naman ninyo ay kumuha kayo ng cotton at kung saan yung inyong singaw ay dampi-dampiin nyo ang inyong singaw sa tapat. At kung hanggat maaari ay tuyong-tuyo. Sa gabi, ang ilalagay nyo ay ang petroleum jelly. So umaga, tanghali, hapon, paghalinhinan nyo lang ang pagpahid ng mga ganito ay talagang okay na okay. So ang pinakahuli nyo ilalagay talaga ay ang petroleum jelly. Siyempre kailangan tuyong-tuyo. So talagang madali nyo siyang mapagaling. 2 to 3 days ay ito ay talagang pwedeng gumaling at naaayon ito sa mga kinakain din nyo. Kung talagang kumakain kayo ng mga talagang nakakapag-trigger ng kirot na naman, so hindi pa siya gagaling. So guys, itry nyo talaga ng 3 times a day ninyong gagawin. Thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!